Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, at walang iba kundi si Inags na naman ang nasa harapan ninyo. At nga pala, meron nga pala tayong kasama ngayong araw na to, walang iba kundi, syempre naman sino pa ba? Si Kai Panyero pala. <laughs> Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Yan, nakasakay tayo sa sasakyan sa truck ni Panyero. At syempre kasama rin natin ang walang iba kundi si Carlson Manalo, mga kainags, ano, isa sa mga tropang itlog natin, yan. At nako naman, ganito pala kasarap sumakay sa brand yung sasakyan. <laughs> Iba yung amoy talaga, no? Uh, hayahay na. Iba talaga pag hayahay ka na sa buhay. Alam nyo ba ibig sabihin ng hayahay na sa buhay? Yung bang pakuya-kuya-kuy ka na lang, tapos ang sabi ni Panyero, abay, masakit pala yung matagal ka sa kama at matagal ka nakaupo sa upuan. Pambihira naman. Matagal lang ora, matagal na yung oras mong pag-upo, paghiga sa kama. Yan yung bang limitado na lang yung pagpasok mo sa trabaho. Hayahay na eh. Iba talaga, no? Sana all. Yan. <laughs> So by the, by the way mga kainags, ano, uh, pupunta uli kami ngayon sa Astotin Lake. Abay, napanood nila yung pumunta tayo ng Astotin Lake noong nakarang Sabado. Dapat may kasama ako noon, pare.
Hmm. Sino?
Kasama ko dapat to si paring Hector, yung kumpare ko. Abay, last minute. Sabi niya, hindi na raw siya makakasama. Pambihira na. <laughs> And then, syempre kasi ano eh, family matters. Eh. So na, ano natin yun, uh, understood na yun. So ang ginawa ko mga kainags, eh, syempre ayoko namang masira yung plano ko. Kaya ang ginawa ko, kahit mag-isa lang ako, eh bumirada na ako. Yan. Pero maraming maraming salamat sa mga comment nyo, no? Kasi maraming mga nag-comment na uh, dapat daw may kasama ako. Yan.
Eto na ako.
Delikado yung ginawa ko. Di ba, Panyero?
Oh, eto na tayo.
Ngayon, eto na, may kasama na tayo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Marami kami mga kainags, ano? At nandun na kami magkikita sa Astotin Lake. At syempre gusto rin nilang makita at mapuntahan yung pinuntahan nating mga pulo. At gusto rin nilang makita yung wolf or yung coyote na nakita nyo. Yan. Ay paano, Panyero, pagka nakita mo yung coyote, anong gagawin mo?
Eh, di mag-good morning ako.
Yun. <laughs> Ikaw naman, Carlson. Ah, ano gagawin mo pag nakita mo yung coyote or yung fox?
Ah, tingin ko yun. Tapos, ah, ah, ano ba gagawin natin doon? Kakainin natin yun.
Ay, <laughs> kala ko naman.
May dala akong ula, ay kanin. <laughs>
Akala ko naman sasabihin mo, abay, tatakbo ako sa bangkat, sasagwan ako pabalik. Pambihira naman, no? Yan. So, <laughs> mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa mga comment nyo doon sa sa concern nyo sa akin. Talagang naniniwala na ako, love na love nyo talaga ako, ha. Yan. <laughs> So, tama kayo kasi dapat nga talaga body, body, uh, body system. Eh, kaya lang, kasi syempre, mga kainags, alam nyo, uh, nandoon na yung arrive ko para dumiretso eh. Alam ko kasi may kasama nga ako eh. Yun nga, tapos sabi ko nga, eh, mag-isa na lang tayo. Ayoko namang i-cancel ko yung pagpunta ko doon. Kaya kahit mag- mag-isa lang, pumunta ako. Pero dapat syempre, may kasama tayo. Pero wala, eh, ganun talaga eh, no? Uh, at saka alam nyo mga kainags, dito sa Canada kasi, especially dito sa Alberta, Canada, Napakaikli lang ng summer dito. Kaya minsan, karamihan dito yung mga napapanood sa, nyo sa mga YouTube channel minsan, di ba may mga tinatawag na solo hiking, solo camping, solo kayaking, yan ginagawa namin yan dito. Kasi minsan, yung mga tao dito, iba ang busy nila. Hindi hindi nagkakasabay-sabay yung mga day off, hindi nagkakasabay yung availability, yan. Kaya minsan kahit mag-isa lang, talagang nagre-risk para lang ma makuha yung adventure na gusto natin. Kasi nga syempre naman, ilang buwan lang. Di ba, Panyero? Ilang buwan lang ang summer dito.
Mm.
Di ba, Carson? Umigop ka muna ng kamit mo. <laughs>
Lamig na lamig na ako kanina pa eh.
Ah, lamig na lamig. <laughs> Ayan, lalamig. Malamig kasi mga kainags, ano, yun. Konti lang ano, konti lang yung panahon na uh, mainit ang weather dito, warm weather. Kaya kung maghahanap tayo ng makakasama paminsan, tapos uh, wala naman tayong makasama, eh baka mamalaya natin eh malamig na naman ang panahon. Yan. So marami ring gumagawa rito niya, nag uh, so solo kayaking. Pero syempre, tama yung sinabi nyo, importante ay meron pa rin kasama dapat. Yan. So magkita tayo mamaya sa ano mga kainags, ano, Astotin Lake at nako, excited na excited na tong mga to na puntahan yung mga pinuntahan natin doon. Especially yung mga pulo. Tsaka marami pa kaming pulong pupuntahan, mga island, mini island na pupuntahan. Yan. So ngayon, ito yung weather natin. Medyo lumalabas-labas na si Haring Araw mga kainags. Oh. Maganda na yung panahon. At dito kami ngayon sa Yellowhead. Carlson, wala, wala ka bang napapansin?
Oh. Nagtitipid yung panyero mo ng ano, heater?
Ha? Nagtitipid ng alin?
Nagtitipid ng heater?
Peter, bakit?
Tignan mo, pwede na. Nilalamig na yung bintana, oh.
Oo nga, no? Huwag ka maingay. Nakikisakay nga lang tayo, may papansin ka pa.
Pasensya na, pasensya na po.
<laughs>
Pwede kong tuwi. Hingahan ko na lang. Oh.
Paano ba ang ano?
So, napansin kasi ni... Napansin, actually, napansin namin, nagmo-moist na rito, parang malamig na. Hindi, hindi ko na makita yung ano eh. Yung ano, kasi, eh no?
Oo.
Nagmo-moist na.
Akala ko gabi na eh.
Tapos eh, binulungan ako ni Carlson, Inags, wala ka ba napapansin? Ano yun? Mukhang nagtitipid si Panyero ng heater ah. Bakit? Kasi nagmo-moist na yung ano, yung <laughs>
Alin ba? <laughs> Alin ba? Ito ba ang pipindutin ko?
<laughs> Sobrang init naman na tinawag.
ha?
<laughs>
Nagalit tuloy. Yan ang problema. Iba talaga pagkabago eh. Sanay kasi si Panyero sa ano eh, sa luma sasakyan niya eh.
Pinapawisin na ako bigla. <laughs>
<laughs> Yan. Nagalit si Panyero, nilaksan yung heater.
Ang bihira.
Init naman ngayon, pambihira. Sabi ko kasi bubulungan mo lang eh, napalakas yung bulong mo, narinig tuloy, pambihira. Binulungan ba naman ako? Panyero, ah, inags. Oh, nagtitipid si Panyero ng ano ah, heater ah.
Lamig dito sa loob. Ayan, nagmo-moist.
Binomba tuloy ngayon ang init na.
O ngayon, tinodo. O tapos tayo ngayon, paano mo ngayon sasabihin yan? Inags, mukhang galit yata si Panyero.
Paano mo sasabihin mag-aircon tayo ngayon?
I ang init tuloy.
Ay, yari tayo nito.
Bagong-bago yung truck eh.
Siyempre naman pare, brand new eh. Ang sarap. Ito ba naman wala ka nang binabayaran bahay, pambira. Hayahay na sa buhay. Ang bihira naman. Lalong, lalong ano to si Panyero eh. Sarap sana all, no? Bihira, oh. Yeah, so mga kainags, ano, malapit-lapit na tayo. Ito na yung ano natin, medyo dumidilim-dilim na, nagpapalaba. Nagtatago na naman si Haring Araw. Yan nga yung masarap eh, yung ano, no? Eh, may magkakayak din, oh, ayan, oh. Papunta rin ng Elk Island to, merong, merong kayak sa bubong ng kanyang truck, ayan, oh. Yan, ngayon masarap mag ano, mga kainags, ano, mag, mag uh, kayak. Kung sakaling uulan, mas maganda yung adventure. <laughs> Pero sabi naman ng ano, iba, wag naman kasi syempre nakikisakay lang tayo, basa tayo eh.
Okay lang.
Makakaya naman eh.
Kahit mabasa.
Bibili na lang ulit.
Yan.
Eh, may heater naman para patuyuin.
<laughs> Ayos. Yun. <laughs> Ah, tikman natin yung ano ni baong dalang baon ni Carson mga kainags, ano, ensaymada. Yan. Carson, maraming maraming salamat sa ano.
Ay. Ay, thank you. Gawa ng ano ko, hipag ko.
Uy, shoutout nga pala kay Hipag.
Uy, thank you. Tikman natin. Hipag, shout out.
Thank you, thank you.
Ayos, ayos. So tikman natin mga kainags, ano. Saan ba yung hipag mo nakatira sa inyo?
Saan ba?
Malapit sa amin ah.
Ah, malapit sa inyo. Sarap naman ito. Kahit tayo mga kainags lang.
Hmm, yung kay Carlito?
Mm.
Hindi.
Oh, yan, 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 yan.
Sarap ah.
Hmm, shoutout kay Carlito.
Ang sarap.
Okay ah.
Pero nga pala si Junel, nagtitinda rin ito. Shoutout kay Junel.
Mm.
Ensaymada rin.
Mm.
Hmm.
Wow.
Sarap, Panyero.
Ang sarap.
Maraming maraming salamat kay Panyero sa pagdrive.
Thank you. <laughs>
Tsaka sa truck niya. Tsaka sa pagkain.
Ayun.
Thank you rin, Carlson.
Thank you, thank you.
Ay, baka sabihin niyo wala akong ambag ah. Nag ako nagpakape. <laughs> Kasi baka may mag-comment, ay ikaw anong ambag mo, inags? Kape, pambihira naman, no? <laughs> Ngayon, kape namin, no? Ah.
Tim Hortons.
<laughs> Ah, dito na hinihintay natin. Ano na? Ayun.
Nag-iisa lang ah. May kasama ba?
<laughs> Si Henry Boy Navarro, tropang itlog.
Ayun, nasa loob. Mga anak niya, oh. Ayun, oh.
Ayan, ayun pala kasama yung family. Ano na?
Ano pa eh?
Ayun. Musta? Ha?
Ewan, ewan ko dito, oy,
Oh.
Saglit lang ha. Uy, ano ba?
Jojo, sabi.
Ano ba? <laughs>
Ay, ano daw, tulungan daw yung tali niya.
Ah, tara tara. Oh. Medyo maalon ngayon at medyo malamig mga kainags nung ano ng panahon ngayon. Tsaka yung lake niya mal maalon. Pero napapansin natin marami tayong mga nakakasabay dito ng mga nagkakayak mga kainags, magkakayak yan katulad yan, oh.
Dami kasama, ayan. Sila, oh.
Mga bangka. At yun, oh, kung napapansin nyo, yan din sila, oh. May mga kayak sila. So kapag kayong medyo maalon, maraming mas gustong magkayak kasi yung mayroong thrill. Yan, malak medyo malakas ang alon. Sumasayaw-sayaw. Yan, minsan yan may mga taong ganyan ang hinahanap eh. Katulad namin, di ba Carson?
Oy, syempre.
Yun.
Yung hahampasin ka ng alon.
Para. Tapos yung gaganon-ganon ka, yun ang masarap doon mga kainags, ano?
Yan yung mga sports namin eh.
For sports, oh. <laughs> Ang lamig, grabe. Sabi sa'yo, magdala ka ng gloves eh, di ba?
Kaya nga eh. Mali, mali.
Hindi, may gloves ka naman, di ba?
Meron, meron.
Pambihira, oh. Ah, nandito pa kami ngayon sa ano, sa sasakyan ni Panyero, tsaka yung si Henry Boy, tropang itlog, nandito pa. Kasi meron din tayong mga nakakasabay doon, eh, no, nandun pa rin sila, hindi pa rin nila binababa yung mga, mga kayak nila. Tapos nagmi-meeting-meeting sila. Kasi ano eh, medyo, hindi, hindi pala medyo talagang malakas kasi yung alon. Tsaka malamig, malakas yung hangin. At ano, parang syempre, hinihintay muna namin na bumaba sila. Pag sila tumuloy, tutuloy din kami mga kainags. Ano, kasi itong mga to parang mga talagang mga experts na to sa mga ganyang klaseng uh, weather. Yung ibang mga nagkakayak dito yung nagmi-meeting kanina mga kainags, ano na, nagsialisa na. Ayun na, nagsialisa na. Konti na lang, isang sasakyan na lang yung may kayak ang natitira. Nag-back out na sila kasi siguro baka ano, hindi hindi sila kumbinsido sa lugar. Yan. Pero ako parang gusto kong subukan kahit dito lang, oh. Diyan lang sa unahan. Tatanungin namin ni Carlson kung a- ano ba lagay. <laughs> Pero wala namang wala namang sinasabi na ano eh, na hindi pwede. Kaya lang syempre mga kainags, ano, uh, it's it's your own risk yun ba, di ba? Pero malakas yung alon mga kainags, ano.
Malakas kasi yung alon eh.
Ayan, kung napapansin nyo, malakas yung alon, no. Tapos yung hangin papunta pa rito, baka mangalay tayo sa kakasagwan bago tayo makarating doon. Kita nyo yung alon, ano? Malakas nga to, malakas. Grabe nga yung alon mga kainags. Medyo mahihirapan tayo nito. Yan, oh, wow. Malakas, pero yung kaya ko kasi ano eh, kahit pasukan ng tubig yun, hindi basta-basta lulubog yun kasi kung sakali pasukan man, lalabas din yun kasi may butas yung kayak natin na labasan ng tubig. Ayan, oh. <coughs> Yan yung wave niya, oh. Yan yung wave niya ngayon, oh. Yan, oh. Dito tayo ngayon sa sa ano, sa, sa ganito, parang tulay. <coughs> Pero mukhang kaya naman, oh. Wave, wave, wave lang siya. Kaya naman to, kaya. Pero kung ako tatanungin niyo mga kainags, ano, kaya ko to eh. Nararamdaman ko eh, tsaka nakikita ko kaya ko to. Tsaka kasi meron tayong experience sa pagkakaya, kaya siguro kumpara doon sa mga kasama natin na medyo baguhan pa lang, medyo nagdadalawang isip. Yan. Pero kaya to, kaya to. Tsaka meron naman tayong ano eh, meron naman tayong uh, life jacket. Yan, kompleto rin tayo sa mga bag na dala natin.
Pwede, pwede to. Kaya, kaya to. Hindi.
Pero, ingat na lang daw, pero hindi niya rin advice.
Hindi siya ganun kadelikado.
Hindi niya advice na mag, magkaya.
Mag Ah, napagdesisyon na namin mga kainags na ako muna yung susulong. Pupunta muna ako doon. Pero sa tingin ko kaya-kaya naman eh, okay naman yung alon mga kainags. Ano? Kaya sabi ko sa kanila, ako muna yung magta-try, tapos pagka nandoon na ako, sumunod na sila.
Ano, larga?
Larga syempre.
Larga?
Subukan natin. Yan ang gusto natin, medyo medyo may thrill. Yan, tsaka ano eh, adventurous tayo, adventurous. Ano bang tawag doon? Yan, so anin ko lang to, tatanggalin ko lang tong paano natin. Yan, so tara mga kainags, ano, naka, naka life jacket na ako. Tapos sa may sagwan, so meron na rin tayong dalang ano, gulok mga kainags. So, para just in case, protection. Subukan muna natin mag-isa.
Tapos doon ka na lang.
Ha? <laughs> Wag nyo, wag, wag nyo akong iiwanan ha.
Uwi na kami.
Baka iwanan nyo ako. Pambihira, wala akong sasakyan pa uwi. O game, game, tulak, tulak. Let's go, let's go. So tara mga kainags, ano. Alright. See you there ha. Kita tayo doon. O sige. O tara, sagwan mo tayo mga kainags. Yan. Pag nandito naman na tayo sa gitna mga kainags, ano. Kasi medyo sanay na tayo sa pagkakayak. Tsaka sa mga alon. Kasi dyan naman tayo lumaki nung nasa San Jose Occidental Mindoro tayo. Malapit lang tayo sa dagat. Kaya yung mga ganyang klaseng alon, sanay na tayo. Sanay na sanay na tayo dyan. Yung mga kasama natin, nandun pa sa ano, susunod na sila. Pero sabi ko sa kanila, pag nag-alangan sila, dahil natatakot sila sa alon, huwag na kako silang tumuloy. Sabi ko kay Carlson. Eh kasi tayo sanay na tayo. Kasi sila parang first time pa lang nila pumasok sa mga ganitong klaseng adventure mga kainags, especially maalon. Yan. Puntahan muna natin yun, yung una natin pinuntahan nung nakaraan. Tapos sa uh, tinahan ko susunod na mga yun. Yan. So nandito, nandun na tayo, nandito, nandun pala tayo nang galing mga kainags, ano? So kasi yung hangin pasalubong, <laughs> kaya hirap tayo magsagwan. Pero mamaya pag uwi natin, madali na lang yan kasi yung hangin papunta roon. Tara, sagwan uli ako. Pero pagka baguhan ka pa lang talaga sa mga ganito mga kainags, talagang medyo matatakot ka talaga. Tsaka hindi ka maano, magdadalawang isip na tumuloy. Para bang, ay ayoko kasi maalon. Yan, siguro malakas lang din yung loob ko dahil may mga kasama tayo.
Pero kung mag-isa lang din ako, katulad ng ginawa natin nung nakaraan pumunta tayo dito, medyo siguro magdadalawang isip din ako. Pero nakadagdag ng lakas ng loob yung meron tayong kasama. Yan, dito sa gitna kasi medyo malakas-lakas na yung wave kaya medyo nakakaano, no? Nakakatakot. Yan, pero sabi ko nga medyo sanay na tayo kaya parang baliwala na lang sa atin. At saka syempre meron tayong tiwala sa sa kayak natin. At saka itong kayak ko kasi maganda to mga kainags, na kung sakaling pumasok man yung tubig, pumasok man yung tubig dito, eh hindi tayo lulubog kasi nga may butas to, eh. May butas tong kayak natin na lalagos-lagos lang yan, ano, lagusan lang yung tubig na papasok. Yan. So ito yung sinasabi ko na butas mga kainags, ano yan, oh. Kung sakaling uh, pasukan man ng tubig tong kayak natin, lulusot lang dito. Yan. Pero yung upuan natin, wala, basa. Ah, teka, tayo muna tayo. Ah, my goodness, mahirap lang tumayo. Oh my God. Ah. Alright. Whew. Yan. Pero yung upuan ko, walang butas to eh. Kaya basa talaga siya, no. Yan, no. So make sure ay ano, make sure lang na meron tayong extra brief tsaka extra ano pants. Yan. Okay. Ah. Alright. Tapos yung machete natin, handa lang natin to. Yan yan, oh. Ah. Alright. Ah. Yan. Just in case lang, nakahanda lang mga kainags. Ah, nanggaling na rin tayo nung nakaraan dito, napanood nyo na. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hintay lang natin yung tropa rito. Pero tawagan ko muna. Nakausap ko si Carlson mga kainags at sinubukan daw nilang ano, pumunta rito, kaya lang hindi pa sila nakakaalis. Talagang uh, sinasalubong na ng alon yung kayak nila. Tapos yung alon pumapasok doon sa loob ng kayak nila. Kasi yung kayak nila yung ano eh, yung papasok ka sa loob. Wala wala siyang butas katulad nito. Pag ito pinasok ng ano ng tubig, lumulusot lang siya dito. Kaya hindi tayo napupuno ng tubig mga kainags, ano. Yan, yung yung kayak kasi nila may ano eh. Pag, pina, pag pumasok ang tubig, wala nang exit yung tubig, talagang nandoon na yung tubig sa loob ng kayak nila. Kaya sabi nila hindi na lang daw sila tutuloy. Sabi ko na wag na kayong tumuloy kasi kung alam niyo naman sa sarili niyo na alanganin at saka delikado, wag na kayong tumuloy. So babalik na ako doon.
Yan, sayang no, kasi hindi nakisama yung panahon. First time pa naman nila, gusto ko sanang ma-explore din nila tong lugar na to. Excited pa naman sana ako. Kaya lang ganun talaga eh. Hindi umayon ng panahon, baka may dahilan mga kainags ano. Yan, pero at least sabi ko kung sakaling bibili sila ng kayak, ganito na. Gusto ko muna yung ano, dito lang sa gitna. Magpatambay-tambay lang muna para masulit natin. <laughs> Ayan oh. Wow. So malakas nga yung alon talaga dito kaya hindi sila makatuloy. Malakas na yung alon dito, kita nyo. Kumpara doon kanina. Ayan oh, taas, matataas. So nakakatakot nga talaga. Kanina nung umalis tayo, ganyan din yung alon. Kaya lang syempre sabi ko nga confidence tayo sa bangka natin. At saka dapat talaga malakas ang loob mo. Pagka hindi malakas ang loob mo at nagalangan ka, huwag ka na talagang tumuloy.
Kung may dala tayong ganyan.
Ito, vlogger ka naman. Makikita ikaw yung dumalo.
Yun. So nakapansin nyo mga kinags, ano, musok, malamig. Yan, so nagluluto kami ng ano ngayon, ng pagkain courtesy of Henry Boy Navarro. Maraming salamat sa kanya. Alam niyo kung ano luluto niya, tuyo mga kainags, eh, no? Nako, pambira, pambira, sarap niyan.
Oh.
Tapos may dala, uy, spam pa oh.
Spam.
Kanin, tapos ang dala ni Panyero, grabe, ang sarap naman ito.
Spam.
Naka, ano pa eh.
Talaga naman, oh.
Mayaman talaga eh.
Lechon, lechong manok.
Pangmayaman, spam, hindi yan
Yan. Ay sir, shoutout nga pala sir, ang pangalan sir.
Ay, Kevin pala, Kevin.
Kevin.
Kevin, yan, tourist si Kevin, tourist.
Fresh from Philippines.
Ah, ni ay, kasama ni Mister Navarro.
Yes.
Parang umaano yung usok mo ah. Meron, meron. So malamig mga kainis, ano, para lumalabas yung usok sa bibig ko pag nagsasalita. Shoutout sa mga taga Pampanga.
Pero ano, Minalin ba kayo?
Ha?
Tabi lang kami ng ano, tabi lang kami ng
Saan ba kayo?
Sa ano, Candaba.
Bulacan.
Ah, Bulacan, malapit lang.
Ah, Candaba. Oo, Candaba. Layo rin na.
Yan, so hintayin
Pwede na ba?
Miguel, ba ay Bulacan.
natin luto ni ano ni Carlson, ay ni ano ni Henry Boy.
Oo. Doon kayo bumababa sa San Miguel.
Pwede na ba?
San Miguel. Tapos doon na
San Miguel kayo, tapos
Testing mo isa.
kayo,
Oriente.
Wala
oo,
Tapos papasok
pa.
doon na,
Ay, di pa
doon sa ano.
doon na
pwede.
Wala pa yan.
kayo dedere.
Henry Boy, nangangamoy na. <laughs> Ang sarap ng amoy mga kainags, ano.
Mapapalayas na tayo dito.
Yan. <laughs> So ayaw na ayaw kasi ng amoy ng mga puti yung niluluto natin, ano. Pero sa, sa atin, siyempre sa atin, mabango yan.
Ang bango.
Yeah, oo.
Bango yan. Ayan, no. Tingnan niyo naman, no. Hinaan mo kaya yung ano, konti, baka masunog.
Sunog na eh.
Yon.
O hindi, ko, hindi ako nagluluto sa bahay.
Oy.
Pinagluto ko pa kayo ha.
Oy, hindi kami nagsabi niyan, ikaw nagluto sa bahay niyo, ikaw ah. Sa'yo nang galing yan, ha. <laughs>
Kita nyo na. Oh.
Henry, sa sampung sinabi mo, labing isa mali.
Oh. Kita nyo naman yung baon ko lagi, di ba?
Oo nga, ayan, no. Naku, sarap niyan.
Load.
Load.
Sanay na sanay sa pagluluto, si Henry Boy. Mukhang sa bahay niya, ikaw lagi nagluluto, ah.
Yun yung pinaka na perfect niya na, yung nilagang itlog.
<laughs>
Ganyan kamahal, ganyan ka.
Uy, uy nga, no. Nilagang itlog yung lagi baon. Ang bihira. <laughs> Ang bango niyan, Henry Boy.
Tapos nag-O T pa, no? Itlog lang
Oo.
Ayan, oh.
ang baon, no?
Itlog lang.
Talagang ganun.
At least may baon. Yung iba nga walang baon eh.
Baon.
At least hindi na ako.
Uy!
Buti nga.
Tatawin mo na lang ulit ng following week.
Yan, so ito naman yung luto natin ngayon, no?
Oo.
Ang ham na walang mantika. Uy, nasaan inilagay ko rito na ubos na?
Uno.
<laughs>
Ganyan kagaling.
Ito, sana.
May kumain na, nauna nang kumain. Kasi nga, kailangan lang kainin to kasi malamig ang panahon.
Ito ba pwedeng ano, igagana mo na lang dyan, no?
Baka lumamig ka agad.
Hindi na.
Yan. Yun, lakas ng hangin. Mukhang hindi nagaganda ang panahon ngayon, ah.
Hindi.
Bawiin na lang natin sa kanin.
Pa, mamayang
Ah, sa pagkain pala.
Alas sais. Alas sais.
ano ba, iko-corn beef, ko-corn beef ka ba muna?
Yan. Sige, corned beef natin, oh.
O yung initin mo na yung
Sige, lahat.
Ha?
hotdog? May mantika na yan eh.
Kiki, ako, walang problema. Luto lang ako. Ito, kumain na kayo. Yung gusto kumain, kumain na kasi baka maano na, oh.
Sabay-sabay tayo.
Yung tuyo, oh. Baka lumamig na to. Yan, sarap niya, no?
Mm.
Naku po, Panginoon. <laughs> Sarap niya, panyero. Yun, nano na ni Mister Carlson yung ano, yung corned beef. Naku.
Ito na yung pangmalakasan natin, no?
Gag gaganahan akong kumain nito, Carlson.
Hindi, at least yan ngayon.
Ano naman yung ano?
Failed man tayo. Alam natin susunod na mga dadalhin natin.
Hindi maalat oh.
Oo, tama. Ha?
Hindi maalat.
Hindi maalat.
Sakto lang, no?
Mm.
Ayos.
Pag ako ba nagluto, syempre, hindi ako bitter eh.
Bo.
<laughs> Hindi ako bida.
<laughs> Yan, ako sarap nito, Carlson, ah.
Ah, syempre.
Sarap niya, no? Hmm.
Ito yung corn beef. Ito yung panalo, yo.
Corned beef.
Oo, hindi yan Argentina, boy.
Ano yan? Pam? Naku, sarap niya, no? Mga ito, tignan nyo.
Pang imported.
Naka naman talaga. Yan. Maparami kain natin ito, Carlson, ah. Lalo na ako, napagod ako, eh. Kakasaguan.
Ganto gusto ko, eh. <laughs> Ganto gusto ko yung sumasama ako sa ano.
Sa mayabang, sa mahangin.
Hindi, yung sigurado kami kakainin ka kahit di ka magdala.
<laughs> Ay, syempre, tama yung diskarte mo. Ang bihira naman.
Para sabihin nyo, may kakilala kayong ganyan.
Yan. Ay. <laughs> Ayan na naman kayo, ha. Yan.
Yes, galingan mo.
Oh, yung, kumbaga yung
Kailangan masarap yan.
Oo.
kakilala nila, ako na yun. May, sa mga magkakaibigan, may ganun talaga.
Ha?
May buraot na isa, no?
Ay, sabay ganun eh.
May buraot na isa.
Sarap niya, no? Umuwi na, oh.
Sunod mo yung hotdog na dala ko, ha.
Oo naman, walang problema.
Yung may cheese sa loob.
Wow, sarap naman ito.
Yun? Oh, saan ka pa? May cheese yan, boy.
Yabang.
Wala kasi mag-overtime eh. Kaya masarap pagkain.
Ay, ano?
Ay, ha?
Pinasadya ko yan, sabi ko sa manufacturer, lagyan mo ng cheese sa loob, ha.
Ay, so nga, no, may cheese, no?
Oh, may cheese yan.
Ah, baka doon mo nabili sa trabaho natin yan, ano? Ha? Ang bihira.
<laughs> Nakasale yan, eh.
Nakasale? Ayun, kaya pala. Yan, ito naman yung kay dala ni Mister Carlson, mga kainags, oh. Yan, oh.
Delivery ng Amazon dito.
Pakita mo, i-zoom mo yung cheese.
Ambi. Oh, yan, oh. Zoom down natin yung cheese.
Hindi kaya mabayo.
Yan, yan, oh. Dala ni Mister Carlson to, mga kainags, ano?
Ito kanina pa to.
May birthday yan.
Daming pagkain, sarap nito.
Uy, doon tayo makikain.
Punta kayo doon, makita
Hindi tayo
Nako, Panginoon,
kayo ng
makikain doon.
oh.
pagkain doon. Sabi, nandito na kami,
Saan?
Ay, may birthday oh.
naligo lang kami ng konti.
Ha?
Hindi makikain tayo ron.
Saan tayo makikain?
Mauubusan ng ano to.
Eh, may birthday doon oh.
Sa park.
Makikain kaya tayo?
Ah, may birthday party ba ron? Meron pala nagbe-birthday yan doon.
May mga balloons pa sa
Party.
Balon. Ayun na.
sasakyan niya eh. Ito.
Yan yung mga, ah, wala, walang masyadong ano, no? Mga pumunta ngayon.
Naka-life jacket ka pa.
Kasi nga mahangin.
Baka malunod ako sa ganda mo.
Itong poste na to, ano to?
Ayan. Carlson, oh, maano na oh.
Si Ivana.
Ayan, oh, di ba? Oh.
Ano, kaya tama ba sabi ko?
Dito.
Kita na, di ba?
Ano yan?
Kay Nags, baka
Ano yan?
Ayan yung mga
daw naka-life jacket ako. Sabi ko, baka malunod ako sa ganda mo.
Uy, panalo. Pambihira. May hugot ah.
Ano si Inags? Kanino
Ako yung kinikilig sa'yo eh.
Baka, baka malunod sa yabang to kaya. <laughs>
Pambihira. Kinikilig daw si Carlson. Pambihira naman kayo. Ayan.
Ah, next time, Carlson, dali mo yung mga kids mo dito tsaka pamilya mo para tayo dito.
Ano?
Oo, hindi tayo.
Iwan natin kay Inags.
Ayos, ayos. <laughs> Katatapos lang namin kumain. Ako, dami namin nakain. Yung panahon ganun pa rin. Hindi pa rin nagbabago. Malakas pa rin ang alon. Tsaka si Haring Araw, hindi na nagpakita. Yan. So importante, sinubukan namin mga kainags. Ano? Wala eh. Hindi talaga nakisama ang panahon. Sayang. Panyero, kita tayo sunod ha. Thank you. Maraming salamat kay Carlson tsaka kay Panyero. Yeah. <laughs>